Araw ito mula sa talaarawan ko, mahal ko ang trabaho ko, pero may mga pasyente na sinusubok ang pasensya ko. Ang pasaway. Ah, ah. Ang pasaway, bawat ospital ay may isa, para sa kanila, ang bawat patakaran ay parang mungkahi lang kaysa totoong alituntunin. Mga bawal sa pagkain, tawa sila, halos maamoy mo ang mga ipinagbabawal na burger at fries mula sa kanilang kwarto habang umiinom ng smuggled na milkshake. Ano ang mga bawal sa galaw, pakiusap, umiikot sila sa ward, masayang iniiwasan ang mga nurse na may kindat at ngiti. Nag-iinat lang ng binti. Sabihin mo sa kanila na kailangan nilang manatili, at ngingitian ka nila na parang sinasabi, alituntunin, anong alituntunin? Ang kanilang pagsuway ay hindi masama, kundi walang hanggan. Tinitingnan nila ang mga medikal na hangganan na parang traffic lights, dekorasyon lang. Maari mong ipaliwanag ang mga bawal ng dose-dosenang beses sa bawat banayad o matigas na tono, pero kumbinsido silang para ito sa iba, mas marupok na pasyente. Mahigpit ang tiwala nila sa sarili. Sino ang naniniwala na mas alam nila kaysa sa mga propesyonal sa kalusugan? Siyempre, habang humahanga ka sa kanilang tapang, may bahagi sa iyo na umaasang hindi sila mapapahamak sa kanilang pinakabagong pakikipagsapalaran. Sa kaloob-looban, kahit sila ang pinakamasakit sa ulo, sila rin ang kwentong ibabahagi mo sa mga katrabaho mo sa tanghalian sa susunod na linggo.